So, handa na po ba kayo makilala ang prinsipe natin? So, ang ating prinsipe ay walang iba kundi ang nag-iisang si Kuya Pusoy!
Welcome sa outside world, Kuya Pusoy!
Dali! Tisin ko din ko muna. Wow, sarap ng hangin! Oh my goodness! Princess, hindi ko talaga makakalimutan tong birthday mo. Same day sa araw ng paglaya. Oh, thank you, Lord!
Aba, dapat lang po dahil friends tayo for life, mapalabas man o oblo.
Ay! Yes naman.
Eh!
Kuya Pusoy, parang pamilya na namin kayo eh. Basta magsisikap po tayong lahat para sabay-sabay tayo aahon, okay?
Okay, sige, pabalik ko lang to, sayang.
<laughs>
So ano nangyari, ate? Did you confront Kuya Raymond about it?
Nope. Hindi ko muna binanggit sa kanya tungkol doon.
Bakit hindi? Eh kung siya nga ang bilis-bilis niya magparatang na may relasyon kayo ni Attorney Adrian. Samantalang siya, nakita pa ni Yaya.
Because I'm not like him. Hindi ako basta-basta susugod at magpaparatang. And who knows kung anong nakita ni Yaya. Baka naman nag-uusap lang sila.
I'm sure hindi ka na-convince. Nawala lang yung pag-uusap nila.
I'm telling you this. Before I'll confront him, I need to have evidence.
How?
Huhulihin ko sila sa akto.
Hello?
Hello, Raymond. Kailangan ko ng tulong mo. I need your help.
Sorry, Divina. I'm in the middle of something.
Please, wag mo akong iwasan. Nangako ka, di ba? Nangako kang hindi mo ako pababayaan.
Divina.
I'm so depressed right now. Kung ano-ano iniisip ko. I think I'm having suicidal thoughts.
What?
Oo, please, kailangan kita. Ang sama ng loob ko kasi kung paano mo ko tratuhin pagkatapos na nangyari. Parang ako may sakit na ayaw mong lapitan. Wala na akong tiwala sa sarili ko. Baka kung ano pang gawin ko, Raymond, please.
Divina, huwag kang gagawa ng ikasasama mo.
Raymond, kailangan kita. Puntahan mo na ako, please.
Where are you?
Sasend ko sa'yo yung address ko. Puntahan mo ko, bilisan mo.
Okay.
O ano, dadating ba si Raymond?
Oo naman. Siyempre, hindi niya ako matitiis, no? Papunta na siya dito.
Okay, good luck, girl.
Bye!